Hello, have a magic day today again sa ating lahat. Ayan, for today's video guys, ay gagawa ako ng hot cake with Nutella. Ayan yung aking gagawin sa aking mga alaga kasi nag-request sila ng hot cake. So, habang ako ay gumagawa, nandiyan din sila sa aking gilid at naglalaro din yan sila. Kaya, mas pinipili ko ngayong mag voice over kahit ako ay hindi marunong mag voice over. Ito na lang ang gagawin ko kesa sa makuha yung kanilang mga ingay na sobrang nakakasakit sa tenga. Ayan nga, tinitimpla ko na yung ating mga dry ingredients. Ayan yung ating baking powder. Ayan, ilalagay natin. And ilalagay natin yung asin. Ayan. So, tingnan nyo na lang po. Depende na lang po sa inyo kung paano kayo gumawa or paano kayo magdiskarte, paano mapasarap ang inyong hot cake. Ayan, may oil tayo konti and isang itlog yung ating ilalagay. Ayan, para sa mga may mga anak, ayan, kailangan mag-isip talaga palagi kung anong ipapakain sa mga bata. Nakatulad ko namang isang katulong dito na yaya dito sa ibang bansa, kaya ito laging nadidiskarte habang wala pa yung tagaluto. Kaya ayan, lagyan na natin ng tubig. Tubig, ano ba yan? Tubig na 1 cup. So, nakadagdag pa ako ng konti niyan, hindi lang 1 cup kasi gusto nila ng mas malambot. Kaya ayan ang ginawa ko ngayon, dinagdagan ko ulit ng konti. Siguro nga 1 cup and 1/3, mga ganon. Ayan, naka-ready na yung ating kawali. Ayan, magic kawali natin. At yan, ipapainit na natin yung ating kawali. Ayan, may nag-iingay na eroplano sa akin habang ako ang nagbo-voice over dito sa labas ng bahay. And gumamit pa pala ako ng butter. Pero sa non-stick naman na kawali, pwede na yan hindi lagyan ng butter or oil dahil nilagyan na natin ng oil yung ating dough. Kapag ka nilagyan na natin ng oil yung ating ginawang dough natin na gagawing hot cake, pwede tayong hindi maglagay ng kahit anong oil na. Pwede na yan direct kasi hindi naman yan didikit dahil nga yung ating gamit ay non-stick kawali. So, ayan. So, ganito po kadiskarte dapat ang isang OFW. Kaya dapat hindi nyo minamaliit ang mga OFW kasi nga napakatalino at napakasipag nila. Siyempre, masipag dahil may sahod. Pero dahil nga sa mga nararanasan natin dito sa ibang bansa, ay natututo din tayo na hindi pwedeng patamad-tamad dahil sila dito sa ibang bansa, ang mga amo ay napakasipag. Sabihin, bakit ang dami na nilang pera, hindi pa rin sila natigil-tigil. Eh kung titigil sila, saan sila kukuha ng pera? Kasi nga napakalaki ng mga gastusin nila sa mga anak nila dito sa ibang bansa. Sobrang laki. Yung mga gusto lang nila every week, napakalaki ng ginagastos nila sa mga anak nila. Pagpalaro nila sa mga anak nila every week, dinadala Tindahan every week, isang beses sa isang linggo o dalawang beses sa isang linggo dinadala sila sa tindahan para bumili lang ng mga candies nila. So ayan nga pala, papahiran na natin ng Nutella yung ating hot cake na unang luto. Ayan, ganyan po yung ginagawa ko at konting Nutella lang po yung nilalagay ko para sa kanila para hindi naman masyadong matamis. At hindi nga pala ako naglagay ng asukal dyan sa dough natin. Wala akong nilagay na asukal kasi nga naglalagay ako ng Nutella. At kung yung Sri Lanka ang nagluluto para sa kanila, ang daming Nutella at nilalagyan pa ng asukal yung kanyang dough. So ayan, ganyan ako gumawa. Simple lang, ayaw ko ng masyadong matamis kasi ako hindi rin ako <laughs> mahilig sa matamis. So kaya yung mga bata, hinahanap-hanap nila yung sobrang tamis. So nagtatalo kami, sabi ko, hindi naman good for your health yung sobrang tamis na pagkain. Ayan. Yan lang yung ginagawa ko, niro-roll ko sa kanila. Dati, pagtaklubin ko yung dalawang cake. So, pero nahihirapan silang kumain, kaya ang ginagawa ko, ayan, ginagawa ko na lang, niro-roll ko, parang nagiging toron. Toron na binalot, Nutella na binalot sa cake. So, ayan, yun yung aking kahuli-hulihang cake. Parang 5 piraso ata yan, 5 piraso lahat, konti lang. So, ayan yung ating pagkain for today, guys. Ayan. Sa mga may anak dyan, ayan, diskarte na lang po para sa ating mga anak. Para sa aming mga alaga na katulad kong walang anak. Thank you Lord sa maghapon na guidance at protection. Successful naman yung ating araw sa pamamagitan ng protection ni Lord sa atin. So ayan yung ating finished na product. Ayan. Yan yung diskarte nyo mga nanay. Ibahin nyo rin yung style para magustuhan ng mga alaga natin o ng mga anak natin. Thank you. Hanggang sa muli.